Ayan, magandang araw mga boss. Barako ito mga boss. Ang gagawin dito, ayan na naman, kalimitan yung hard starting. Kailangan magpa one click tayo dito mga boss. Pagka ginagawa natin to, uh, hindi man mag one click pero isa dalawang sipa, ganon. Tapos sa pindot, isa lang talaga pagka sa electric. So sa mga ginagawa natin, halos pare-parehas lang naman yan. Barako two, twenty twenty-two and twenty twenty-three model, uh, pare-parehas lang yan. Mahirap yan paandarin sa umaga, lalo na kapag ka sobrang lamig ng panahon. So ang ginagawa natin, tune up at carburetor lang. At ayun, basta kalimitan talaga. Ayun, hard starting, yan lang ginagawa natin. Kasama na yung compression release mga boss. Sa compression release, uh, isa yan sa nakakatulong para mapabilis ang pag-andar sa umaga ni Barako two twenty twenty-two. So yun, ito yung mga kaganapan dito mga boss. Ito yung kaunahang ginawa natin. Ito yung mga nabidyuhan na lang natin mga boss. Ano, at minsan talaga pag nagkasabay-sabay, bilisan na tayo nito. Uh, wala na, hindi na tayo makapag uh, video ng mas maganda. So ito mga boss, yan, patapos na tayo. Tune up, carburetor, and then yung compre. Yun lang yung ginawa natin dito. Okay na ito. Tapos marami dito mga ginawa tayo itong buong maghapon na ito. Uh, ito yung mga nakaraang araw pa, hindi ko na na-upload mga boss, gawa ng yun, nagsunod-sunod nga yung mga gawa. Yan, ito naman si Bossing, change oil yan. Tapos yung isa, palit clutch, clutch lining and then yung kanyang idle gear. So yun yung taga Buenavista mga boss, yung Barako na single na yan. Tapos doon sa labas, C T one two five, clutch lining yun. Tapos yung isa na Barako ay ano, napuputol naman daw sa hataw. Tapos yun, mahirap din paandarin. So yun, taga, taga Pitogo naman yun mga boss. Basta itong hinahawakan ko ito, itong single na ito sa loob ay taga Buenavista yan mga boss. Uh, palit clutch lining nga yan at saka yung idle gear. And yun, matatapos na natin tong Barako na single na taga Buenavista nga mga boss. Sunod naman natin yung ibang uh, mabibilis lang gawin. So makikita nyo naman, napakagulo rito sa shop kasi yun, pag nagkasabay-sabay talaga, pinipilit naman natin tapusin ng sa loob ng isang araw to. So dito tayo mga boss, change oil. Sa change oil naman, inuuna na natin yan kasi yan ay mabilis. Mabilis lang gawin yan mga boss.
Ano yan?
Ayan, tapos ito naman, Barako one, uh, tumatagas ang langis, tapos change oil. Tapos ito naman, kinabitan natin yan ng uh, music horn.
Malakas din naman pala, no? Ayos. At yun, tapos ito naman, ipinasok na natin yung Bajaj C T one two five. Papalitan natin yan ng clutch lining kasi nagpuputik na. So, pasensya na kayo mga boss sa itsura ng aking shop at talagang labo-labo na ito. May Supremo, may kung ano-ano na dyan. Ayan, yung Barako, tune up. Basta hindi na makapaglinis mga boss itong mga nakaraang linggo gawa ng, yun nga, hindi naman natin pwedeng galawin yung mga makina na nakabaklas kasi kapag kami nawawaglit na isang tornilyo dyan ay uh, matatagalan tayo. So dito, yun yung sinasabi ko mga boss. So ito, ang ginagamit natin na spark plug sa mga Barako two twenty twenty-two at twenty twenty-three ay ito. Yan o, galing planta yan mga boss sa Kawasaki. Yan yung mga legit na spark plug na N G K sa ngayon. So twenty twenty-two model, mahirap pa startin, napuputol ang andar kapag kahataw. Kasi ito naman mga boss, yung Barako three na yan, konti lang gagawin dyan. So dito muna tayo kasi ito naman ang nauna. Ang gagawin natin dito, palit spark plug, linis karburador, tune up, and yung compre ulit. At dahil yun nga, pare-pareha sa mga problema ni Barako two, twenty twenty-two and twenty twenty-three. Kasi ang nakalagay mga boss, share ko na rin sa inyo. Kung mapapansin nyo, resistor type yung nakalagay na ano sa kanya na spark plug. So sa akin, para sa akin mga boss, mas maganda ang performance nung hindi resistor type, yung C eight E lang. Kasi C R eight E ang nakalagay dito mga boss. Ang ginagawa natin, pinapalitan natin siya ng C eight E. Isa yan sa nakakatulong mga boss kapag ka mahirap paandarin si Barako two twenty twenty-two and twenty twenty-three model. Kaya lang, kung bibili kayo ng spark plug mga boss, N G K hanapin nyo doon sa mga legit. Kasi ang nab, napakarami ngayong peke. Pagka nagpalit kayo, baka wala ring epekto. Mas lalo pang maging hard starting. And yun ito, tinesting naman natin. Goods na ang performance nito. Pwede na, hindi na, hindi na kinakapos or napuputol ang bata kapag ka isinagad. Kasi dati pwedeng ma-overtakean to ng nakabisikleta. Alam niyo kung bakit mga boss, napuputol nga yung andar niya at high R P M. Hindi siya makahataw, hirap siya maka sixty kilometer per hour ang takbo. So ito naman mga boss, nagawa na natin ay goods na goods na yan. So babatak na, nagsi seventy na siya sa maikling, uh, kalsada. So mas mataas pa ang tatakbuhin ng mga boss kapag ka mas mahaba yung, uh, kalsadang dinadaanan. So dito naman kay Barako three, ayan, magpapa-adjust to ng minor mga boss. Tapos tingnan natin kung meron siyang kadyot-kadyot. Kung wala namang kadyot-kadyot, ay di okay na yun kahit hindi na natin i-reset. And so ayun nga, kalimitan talaga sa Barako three, kailangan nyo magpa-adjust ng minor. Kasi kapag ka hindi nyo pina-adjust, mataas, mainit ang singaw. So yung mga epekto ng mas mataas na minor. Kaya sa pag-a-adjust naman mga boss, ganito lang yung ginagawa natin. Kung wala kayong tachometer, bilangin nyo na lang yung kung ilang complete turns yung ipinihit ninyo dun sa, uh, adjuster. So ganun lang yung mga ginagawa dyan. Huwag kayong mangamba na kung gusto nyo ibaba ang minor, huwag nyo lang pakakasobrahan kasi yan ay magluloko rin lalo. Uh, isa dalawang pihit, okay na yun. Huwag nyo nang pakasobrahan kasi hindi naman makukuhaan niya ng talaga ng minor na nasa one thousand four hundred R P M. Kasi yung one thousand four hundred R P M kapag ka malamig ang panahon, uh, namamatayan, mahirap yung paandarin din. So huwag nyo nang pakababaan. And then yun, yun na, tapos na tayo dito sa pag-adjust nito.
Grabe kataas, bro. Ano po, nasa one nine R P M?
At madali na, madali pa rin naman siyang paandarin. Kasi si Barako three naman, wala naman siyang issue na hard starting.
Ay, regular niya dapat. Dapat po, ang standard po dapat niya one eight, pero pwedeng ibaba yan ng one six.
Yun ang kagandahan dito kay Barako three. Uh, tanggal yung hard start niya, wala siyang overflow kasi wala siyang karburador.
one five. Yan, yan na po yung pinakamababa niya.
Yun yung pagkakaiba. Sa maintenance talaga mga boss, uh, kahit marami talaga nagsasabi, mahal naman talaga ang maintenance ito. Pero kung uh, nagkakaroon kayo ng mga preventive measure na ginagawa, hindi naman basta-basta masisira yan. At kalimitan naman sa Barako three, wala. Ang um, problema lang nga ay kadyot-kadyot lang, pero walang ibang problema yan. Kundi yung mga binabago lang natin paunti-unti, naglalagay tayo ng headlight switch, tapos ang nire-reset nga natin, tapos yung clutch lining, at yun. So far naman, wala namang ibang naging problema dun sa mga nakaraan. Wala na, na nalilesen na yung pro-, yung problema nito dito sa area. Hindi ko lang alam sa ibang lugar mga boss, pero dito nga ay yun yung mga nagiging na-encounter natin. Pero wala, wala namang problemang iba. Sa tipid, napakatipid nito. Tapos malakas pa ang batak. So kayo na nga lang ang mamimili kasi meron talagang gusto ng Barako two, meron pa rin, ah, meron namang gusto ng Barako three. So sa Barako three nga, marami siyang nabagong feature. Ang kaanuhan nga lang, ah, pag hindi pa gaano sanay yung gagawa, yan medyo mahirapan pa. Pero pag nasanay mga boss, sa padami ang gumagawa ng F I, kaya nasa sa inyo na kung F I or carb ang bibilhin ninyo.
Okay po.
Okay na.
Ayos na po. Sige po.
Pero hindi na siya magtataas na maigi ng minor.
Yo, yun na po yun. Mababa na po yan kumpara sa dati. Basta yung sa unang buhay lang po yan, doon yung mataas.
Mata malakas talaga.
Pero bigla pong bababa yan.
Oo, oh, nababa nga.
Sige po. Thank you po, thank you po.
Salamat kaya.
So ito naman, uh, pat pahapon na ito mga boss. At ito si Bossing taga Buenavista ito. Naka-top overhaul yung kanya, nakatihan ng langis at camshaft, rocker arm na dali. Tapos itong kay Boss Cyrus ng Batangas. Ayan. Tapos si Boss Ferdinand ng Antimona, si Boss uh, Kim Wendell Fajardo.
Barya.
Ayan.
Ay, sunod ko lang po yan.
Barako three.
Layo pa ito eh.
Tapos ito nga mga boss ay ano lang ito, mga kulik putin lang naman, hindi, hindi naman gaano katagalang gawin kasi ito tune up. Uh, basta yon, medyo pag nagsabay-sabay mga boss, medyo na, ano rin, maghihintay lang kayo mga ilang, hindi naman oras mga boss pagka mga ganitong tune up lang. So ito sinukat naman natin, medyo malaki yung intake na clearance niya. So dito naman yung katabi, ayan, top overhaul. Kaya yan, sunod-sunod, medyo talaga ang ating dating ng customer natin ay yun, na-accommodate naman natin, kaya lang medyo maghihintay lang ng konti gawa ng syempre tatapusin natin yung iba tapos yung isa naman. So ganun, palipat-lipat lang tayo para matapos natin sa buong maghapon yung mga dumating. And yun, napakainit ng panahon kaya unahin natin yung mabibilis gawin tulad nitong tune up. Ito naman medyo malamig na kaya binabanata na. So ang matitirang gagawin ay yung mga top overhaul kasi matagal yung buuhin para maka, makauwi na rin yung mabibilis gawin. So ganun yung mga diskarte natin kapag ka nagkasabay-sabay. And okay na itong kay Boss Cyrus. Ayan, Batangas pa ang uwi niyan. At yan, tune up lang ang idinaan niya sa atin dito. Uh, at ayun, ang gagawin natin yung kay Boss Ferdinand. Tapos may pupull wave pa tayong Fury. Ayun. Tapos yun nga, top overhaul, dalawa pa. Kaya yun, bakbakan na tayo ulit mga boss. Hanggang dito lang muna.